Konting ulan, baha po agad.
Dismayado ang estudyanteng si Nikki Esquera na alas kwatro pa lang ng madaling araw, umalis na sa Rosario, Cavite para makapasok sa eskwelahan sa Pasay City. May sasadyain din siya ngayong araw sa Maynila pero hindi niya inasahan ang bahang nadatnan niya pagdating dito.
It's not giving po talaga. <laughs> As a student na from Cavite pa, sobrang hassle po talaga sa akin mag-commute.
Si Jonalyn Ponce galing pang Antipolo Rizal para sa therapy ng kanyang anak na na-stroke. Maaga nilang sinadya ang Philippine General Hospital o P G H para sa unang bahagi ng gamutan. Pero paglabas nila ng ospital sa kahabaan ng Taft Avenue, ang kalbaryo ng lagpas binti na baha ang kanilang susuungin.
Hindi namin inasahan ng ganito. <laughs> Mahirap pag ano, pag malayo.
Galing din sa ospital ang mag-asawang sina Juliet at Rodrigo Lucero na sa Bacoor, Cavite pa uuwi. Kaya hindi nila maitago ang pagkadismaya sa sinapit nilang baha sa gitna ng mainit na diskusyon sa umunoy korupsyon sa mga flood control projects ng gobyerno.
Kung sino yung mga kontraktor, eh, malaman ng government at bigyan ng ano to, hustisya. Hindi lang pansin, hustisya. Eh, ang lalaki ng mga budget niyan, bilyon.
Kung saan-saan lang napupunta. Kasi yun na yung parang nakasanayan na. Pero sana mabago. Sana gawin nila. Huwag lang puro salita, kundi makita natin sa gawa.
Bagay na naging laman din ang panawagan ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan. Anila, mas malala pa sa pork barrel scam, higit isang dekada na ang nakalilipas ang skandalo sa mga flood control projects ng gobyerno. Pero bukod sa Department of Public Works and Highways na siyang punong abala sa mga proyektong ito, dapat din daw mapanagot si Pangulong Bongbong Marcos. Giit ng grupo, mismong Pangulo kasi ang pumirma sa kontrobersyal na twenty twenty-five budget na minsan na ring tinawag ng ilang mambabatas na isa sa pinakakorap na pambansang pondo. Matatanda ang pinaimbestigahan ni Marcos ang flood control projects noong kanyang State of the Nation Address itong Hulyo at ipinasilip ang mga status nito. Mula noon, nagsulputan ang umunoy kaugnayan ng ilang politiko sa mga korupsyon sa mga flood control programs at nadiskubre ang ilang ghost projects sa ilang probinsya o yung hindi naman nasimulan. Kanya-kanyang turuan ng ilang mga nasa pwesto kung sino ang dapat singilin sa tuwing bumabaha. Pero para sa ilang ordinaryong Pilipino na danas ang hirap sa paulit-ulit na problemang ito, walang dapat ituro kundi ang mga pangakong nagluklok sa mga nasa kapangyarihan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.